1 Corinto chapter 12 verse 17 up to 31. Kung ang buong katawan ay pawang mata, saan naroroon ang pakinig? Kung ang lahat ay pawang pakinig, saan naroroon ang pangamoy? Datapwat ngayon inilagay ng Diyos ang bawat isa sa mga sangkap ng katawan ayon sa kanyang minagaling. At kung ang lahat nga'y pawang isang sangkap, saan naruroon ang katawan? Datapwat maraming mga sangkap nga, ngunit iisa ang katawan. At hindi makapagsasabi ang mata sa kamay, "Hindi kita kinakailangan," at hindi rin ang ulo sa mga paa, "Hindi ko kayo kailangan." Hindi, kundi lalo pang kailangan niya ang mga sangkap ng katawan na wari lalong mahihina. At yaong mga sangkap ng katawan na inaakala natin kakaunti ang kapurihan, sa mga ito ipinagkakaloob natin ang lalong saganang papuri. At ang mga sangkap nating mga pangit ay siyang may lalong saganang kagandahan. Yamang ang mga sangkap nating magaganda ay walang kailangan, datapwat hinusay ng Diyos ang katawan na binigyan ng lalong saganang puri yaong sangkap na may kakulangan, upang huwag magkaroon ng pagkakabahabahagi sa katawan, kundi ang mga sangkap ay mangagkaroon ng magkasing isang pag-iingat sa isa't isa. At kung ang isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nangagdaramdam na kasama niya. O kung ang isang sangkap ay nagkakakapuri, ang lahat ng mga sangkap ay nagagalak na kasama niya. Kayo nga ang katawan ni Kristo at bawat isa ay sama-samang mga sangkap niya. At ang Diyos ay naglagay ng ilan na sa iglesia, una-una ay mga apostol, ikalawa ay mga propeta, ikatlo mga guro, sa mga himala, sa mga kaloob na pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamahala, at iba't ibang mga wika. Lahat bagay mga apostol, lahat bagay mga propeta, lahat bagay mga guro, lahat bagay mga manggagawa ng mga himala. May mga kaloob na pagpapagaling baga ang lahat? Nangagsasalita baga ang lahat ng mga wika? Lahat baga ay nangagpapaliwanag? Datapwat maningas ninyong masain ang lalong dakilang mga kaloob, at itinuturo ko sa inyo ang isang daang kagaling-galingan. Amen.